Good afternoon, tanghaling tapat na dito. Punta tayo ng D C C kasi mag-late lunch tayo doon sa may Dampa. Palibre po ni Soraini kasi birthday po niya ngayon. I-ask ko pa lang kung ilang taon na siya kasi hindi ko rin alam. Nakalimutan ko na. Three years back ko na tinanong, nakalimutan ko. Bali, friend ko po siya, caregiver. As a caregiver batchmate. Kaya naging friend ko siya kung paano ko siya nakilala. So, kung, kung sino yung pupunta, I think si Direk, si Jazz, of course, the celebrant, Suraini. Yeah. At after ng kain namin sa Dampa is mag na night swimming daw. Nawa hindi siya mainit kasi sobrang init. Pero minsan sa may seaside naman is lumalamig pag gabi. Tignan natin. Pero ensure lang na inom talaga tayo ng ano, maraming tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Kita nyo guys, ah, binabay ko tong init, sobra. Punta tayo ng metro para makasakay tayo. Papunta ma sa may Deira City Center. Doon po yung Dampa na kainan. Si Direk ando na siya. Nauna. Malayo kasi yung tirahan niya. Sa may D I P pa siya. Kaya kailangan hindi matansya yung dating niya doon. Kaya pag may lakad, siya lagi yung nauuna. Ako talaga is thirty to forty-five minutes travel from here. Kasali na yung lakad ko. Kasi ilang metro station din yung madaan. So, exact thirty minutes siguro makonsume ko or forty-five minutes dating ko doon. Depende kung makasakay agad ng metro. Yun, napadaan na yung isa. Naku, init. Ayoko magpayong kasi. Bit-bit pa. five to seven minutes lang naman ang lakad. Kung bilisan mo, at kasi yan, may silong-silong sa may gilid. Pag bilisan mo ang lakad, seven minutes lang siya. Pero kung mabagal ka, abutin ka ng ten minutes. Yan, wala masyadong tao kasi tanghaling tapat. Try ko din kumuha ng video doon sa kainan namin kung hindi maingay.
Pero kung hindi, doon na lang sa may beach. Kung saan man yun. Iwan ko kung mag-overnight or what. Basta night swimming. Siguro uwi kami midnight or umaga na. Depends. Ay nako, sobrang init talaga. Sunburn na nga yung ano ko, pisngi ko. Kalalakad dito. Kasi sa umaga, alis ko is seven. Pumapasok. Alis ko is seven, seven fifteen, ganyan. Mainit na. Matarik na yung araw. Tapos pag sa hapon naman, five thirty uwi ko. So dating ko naman mga six. Mataas pa yung araw. So, naabutan yung pisngi natin ng araw. Kaya, ayun, nasa sunburn. Which na hindi maganda. Ayan, ang views. Yan ang nilalakad ko araw-araw. Tahimik ngayon. Kasi, holiday kahapon. So, siguro yung iba. Ngayon, instead na Friday, yung may pasok ng ano, ng Saturday. Yung iba kasi two days off lang. Yung iba three days off. Kaya namin three days off. Ah, kasi na-holiday kahapon. Ayan, antay tayo ng elevator. I-off ko muna guys ha, kasi sakay na tayo ng ano, ng elevator papunta ng dun sa metro, sakayan doon. And then, syempre maingay, so bye muna. Maya ulit. So guys, to nakarating na tayo sa may Deira City Center Metro Station. So, hanapin ko na si Derek, ang mga kasama ko at saka si Suraini, kung saan na sila. Message ko na eh. Yan. Ilang minutes? thirty minutes. Pasari yung lakad ko. Yan yung center. Yung mall. Pasok tayo dyan sa mall. So, bye ulit kasi sigurado maingay doon.
View. Bantay, bantay layo ah. Layo.
Birthday ni Suraini. Nilalagay na yung boodle fight. Seafoods dito sa may dampa.
Go, go to the, go to the veranda. Take the, what, what, okay? So the
Overloaded na to. Kailangan ubusin lahat to.
you know the map?
Ayan.
Tapos na kaming kumain. Alis na kami. Busog na. Ay, nako. Daming in-order. Dalawang order. Ayan, bitbit ni Direk yung take out namin with rice. Ano yan? Parang gusto mong girahin. <laughs> Lamesa? Ay, hindi sa loob. Kinlose nila yung outdoor kasi nga summer. Kahit ito, kinlose yung outdoor. Pero ano, open pa naman sila, di ba? Nag-close lang sila dito sa labas, no? Itong lamesa, no? Sino?
Yung dalawa, baka naghugas.
Actually, naihi din ako. Kaso hindi ko alam kung saan doon. Sana sumama ako. Akala ko naman kasi lalabas na sila.
Kalma sa
Yeah. <coughs> God bless. Thank you, Lord. Bye for now. Kasi alis kami, punta na kami ng mall. Hello! Dito pa kami sa mall. Sa may B C C. Naantay namin si Jess at si Missus Riley.
Ah, may Q R code siguro yung kailangan na receipt.
Validate yung parking. Ha?
May Q R code siguro yung kailangan.
Hanapin na lang nila doon. Tapos i-copy nila.
Usually,
Ay, nako. Kasi ganyan yan yan. Tapos mamaya mag-ano ka mag-. Yan, bilhin namin, oh, shoes. Discounted siya. Itong ano, itong ano to? Nike Air, ito. Jordan Air Blue. Tapos ito din, shoes. Si ano naman bumili niyan, si Michelle. Ako ito bag. Binili ko to. Mura din lang, pang araw-araw. Yan. Tagal lang kasama namin. Nagbayad, nag, ano, nagbayad ng, hindi, kinuha pa yung resibo nito. Para sa parking, mabalidate. Pag walang resibo kasi, hindi mabalidate yung parking mo. At least one fifty. Eh, ang dami naman itong binili ni Michelle. Abot seven hundred dirhams na yan. Hmm.
Hey guys. Dito na tayo sa beach. Ay! <laughs> Kayo pala yan. <laughs> Akala ko doon pa. Nagbihis na din. Init. Ito nakapang ano na.
Tama yan, te.
Nakasimsot na ako sa loob.
Tama yan, te.
Kung sakaling maligo.
Kasusot na nga kami.
Otherwise, loob.
Kala niyo.
Isuot ko na sana kasi ang init-init kasi.
Yeah.
Mas presko ang dress, di ba?
Oo.
Oh my God.
Pag ano na paano ko
This one. Ay, ang init. Mayroon na silang parking. Wala pa.
May ano, may...
Dito na tayo sa beach. Ang dilim. Ang daming tao. Dito pala yung open twenty-four seven. Sa ano to no? Malapit sa Jumeirah.
Saan Jumeirah to?
Ay, iba. Ang pinuntahan namin noon is ano, pero winter kasi noon kaya konting ano, malapit sa ano, ah, uh, ano yung hotel?
Real.
Malapit sa...
Yung hotel?
Anong hotel?
Yung kilalang hotel? Burj Al Arab.
Ah, okay.
Yun, Atlantis.
Malapit yun sa Kaila Michelle.
Malapit. Yun ang pinuntahan namin nung winter. Tapos nagkain kami doon sa fish na ano, yung ang sarap <laughs> na fish.
Ah.
Kung pa yun.
Kasama ko ate ko. Ayun.
Yun yung malapit kila Michelle.
May ganito rin, pero picture-picture lang ako kasi ang hangin. Ang lamig.
Dito hindi mainit.
Kasi winter. Dito na kami sa may beach, Jumeirah Beach.
Oo. Ito yun.
Yan, daming tao.
Dati may brush pa nga ako eh. Diba?
Yan. Dito kami.
Pwede naman.
Hindi, lagyan ko na.
Ah, yung ano niya. Okay na. Mamaya madumi na tayo. Ay, yung bag mo pala. Oh. Ano yan?
Yan lang ang bakante.
Ano yan?
Sana mabakantehan to, no?
Buhangin yan. Shirt mo yan, huwag yan. Oh. Isip, make sure lang. Mm.
Ay, pa-picture.
Dapat dinala natin. As in brush.
Yan ang beach. Ang daming naglalangoy.
Oh, maghugas ka na lang.
Hindi naman ako lalangoy. Ganda dito, Jumeirah Beach. May ano, doon. Gusto mo doon?
Hindi, hindi.
Dito na lang ang gamit natin.
Ilatag ko yung ano ko. T-shirt ko dito para makaupo ka.
Kahit hindi na.
Saan ang ano? Saan ang toilet? Hindi, hindi. Wala, wala akong problema.
Doon. Yun.
Isipin mo sarili mo.
Lagay mo para, sige, lagay mo para makatuwa yung bag.
Ah, doon.
Pila.
Oo, yung bag niya kasi madudumihan niya.
Ako, yung plastic lang naman yun.
Yan.
O, pwede na yun, te. Ang bag.
Eh, buhangin.
Mabuhangin.
Ay, ganon. Upo muna. Napagod. Yan si Michelle, oh. Napagod din yan, puyat kagabi. Wala pa siyang pahinga. May pasok pa siya bukas. At least kami, day off namin. Pa-picture kayo? Sige, siya muna. Pa-picture na sila Derek at saka si Suraini doon. Sa may ano. Nakita nila sa Reels, kaya kami <laughs> napunta dito. <laughs> Nagbubudol.
<laughs> Namuto na pagod. Nausap lang ang mister na pagod na. Ah, tapos may ano doon. Anong tawag noon? Yung ito, oh, sasakyan.
Mm.
Yan, oh. Car?
Beach car.
Ha, beach car. Maganda dito. Kasi mailaw siya. Talagang pang twenty-four seven. Saka may ano.
Talagang swimming na swimming si Kuya Derek ko. Laki ng tiyan.
Ready yan lagi. Direct pa.
Ay, nako.
Basta i-update mo lang yan siya kung anong meron. Yung bag niyan, full pack yan.
Mm. Yan ang maganda diyan. 'Pag niyaya mo, ah, ready.
Hmm, maganda.
Hindi, tsaka gusto ko talaga si Kuya Derek. Maganda siya kasama.
Ah, oo.
Walang reklamo.
Wala, wala, tahimik yan.
Parang full ano siya ba? Full force. <laughs> Pag sinabing okay, okay.
Supportive. Mm.
Kahit saan mo yan hilain, go.
Basta gusto niya yung kasama, go.
Basta wala siyang nararamdaman.
Oo.
Mahirap din naman pag may nararamdaman. Natural. <laughs> Yes, dito tayo sa bridge. Yan ang beach. Ayan. Punta tayo doon.
Ayaw mo mabasa.
Yung dalawa, oh.
Dito lang.
Alo, naglublob na itong dalawa.
Yawa. Ha? I don't know.
Yeah. Hindi, yung timer.
Alam mo na naalisin?
<laughs> Sandali, aralin ko nga.
Oh.
Gutom na ako.
Naghanap nga ako doon kanina ng palda, wala akong makita eh.
Kainin natin 'to.
Saan? Magandang style?
Ha? Oo nga.
Eh kasi sa mga ano, depende
Saan?
Mapanis kaya?
kasi sa taste yun eh.
Pasalubong ko sa dalawa.
Saan?
Alin?
Hindi, yung ano ko mahilig sa crab, yung isa.
Oh, yung isa. Ito na lang ano na.
Ah, oo.
Yung isa lang ang kainin natin. Yung isa itabi mo sa kanila, baby.
Mm. Kasi marami tayong correct. Kain daw.
Mapapanis. Mapapanis. Eh? Oh, ano yun?
Sige na, kain na tayo.
Ba't inalis mo?
<laughs>
Kain
Huwag na
Hindi, sa takip
daw.
tayo.
na lang kakain, be.
Ayan.
Oo nga, wala tayong ano. Takip, tapos yung isa.
Hindi, mag kuha ng kuha lang.
Kamay-kamay.
Kamay-kamay lang.
Asa na yung isa?
Share, share na lang.
Oh.
Ako
Hindi, kamay-kamay na.
Hindi, ito.
hindi ko.
Hindi, di ba ito, tatlo na siya.
Hindi ko.
Sa takip, tapos lagyan mo na ng kanin, kanin, apat. Mag-iiwan yung isa dyan, mag-iiwan dito ng ano, kanin.
Huwag mo na problemahin, dadampot na lang.
<laughs> Dampot.
Oh, hala na.
Kayo, kumuha kayo, okey lang.
Kamayin na to.
Hindi, kung ano, hindi ba yung masisira,
Ako okey lang.
Oo, kamayin.
be? Para ano na lang
Masarap nga yung kinakamay eh.
Oo.
sa ano niya.
Masarap yung kinakamay.
Para lang sa mga
Mga bata.
Wala, may
May lasa.
bata.
hugasan?
Be, baka hindi naman masira.
Ayun, pinanghugas ko yung tubig.
Dalhin mo lang, itry mo,
Baka hindi naman masira
Naku, hindi ko.
ipakain mo sa kanila mamaya.
yan.
Busog na ako.
Ah, tama na.
Baka masira yan.
So,
Ma-ano dito, mainit.
Ay, Diyos ko, haggard. Ang init.
oh, mainit nga.
Pero okay lang.
Ayun, ilaw. Ilawan natin.
Oh, pawis na oh, ang mantika na ng mukha ko.
Ay, wala pala 'to. Ito, ito.
Super init.
Ano?
Guys.
Ano?
Ma?
Ayoko maligo
Ang? Parang
Ah, mag
kasi
bawal magluto dito ng mga barbecue.
Bawal, bawal dito.
hindi, ano, hindi dapat.
Pero hindi bawal kumain.
Bawal dito ang luto.
Bawal kumain.
Anywhere dito bawal.
Kung gusto mo sa Mamzar, mayroong ganon.
Oo, doon talaga. Dito.
Oo. Tapos, saan pa yung ibang pag-anuhan?
Nangawit na ako, te. For the first time in uh, history. Wow!
Ah, madiskarte talaga to si Kuya Neri.
Good idea. Boy Scout. Yun ang malupit.
Mayroon pa yung pinag-ubusan natin kanina.
Kuya, pwede pa talaga sa ano.
Saan ko nilagay?
Iba.
Ayaw mo kumain?
Yung kina ito, oh. Ayoko.
Iba din.
Gabi na. Na kami. <laughs> Uwi na kami.
Anong te? Kuya?
Ano yung tsinelas natin?
Hindi, okay lang naman daw yan.
May tissue pa dito, ubusin na natin.
Buhangin. Ang?
Ubusin natin, ipunas natin.
Hindi, okay lang daw buhangin. Uwi na kami.
Ay, anong lugar? Anong paanong papunta lugar mo? Ano itatay?
Ayan na.
Itatay?
Ah, may ano.
Almanara ano?
O, ikaw kuya, ito sa'yo.
Ayun. Uwi na kami, guys. Thanks for the beach. Sakay na.
Safety first, second, and third.
Iatid na kami ni Jas.
Almanara eighty.
Ito na lang tissue. Punasan.
Ay, nako.
Hindi, sa, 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 sa dapuan.
Ano oras na? eleven
Ah, sa upuan.
Kasi mayroon ako dito sa dapuan.
twenty-three. eleven ten.
Mitch, special daw.
eleven ten pa lang.
Baby, saan yun?
Upuan ko. Special ako eh.
Oh, ano, saan ka ba? Basa ka ba?
Basa ka ba, kuya?
Hindi ah.
Hindi. Hindi.
Hindi naman pala si
Hindi ah.
Pakilang pa.
Surini, bebe, oh.
Si Suraini?
Hindi, nilagay ko yan kasi nandun sa paayan, bebe. Ay, kapala yan.
Tama yan.
Ah, sa paa.
Yun! Kala ko sa ano eh.
Oh, ano, sa gilid ka? Tuyo yung sa akin eh.
Hindi naman ako bababa eh. Dito ako sa gitna.
Ah, correct. Hindi, sa gilid ako.
Sa gilid ka kasi bababa ka.
Gitna ka.
Ako hindi ako bababa.
Kasi ako ay bababa. Ayan. Bye, guys.